So mga ka-travel, mga ka-farmers, mga ka-fish farm, nandito po tayo ngayon sa Guzlau Len Dakila Farm, Oriental Mindoro. So let's go! Tingnan natin kung ano yung sa loob, tingnan natin kung ano yung mga amenities nila. At syempre gamit nila yung ating CHC Agritech products, Aqualife at Activator sa kanilang fish farm, mga ka-fish farm. Welcome to Guzlau Len Dakila Farm, diri sa Mindoro Oriental.
Gusto nyo makita ang tilapia niya, sir?
Mga ka-travel, mga ka-fish farm, kanami lang diri sa Oriental Mindoro, overflowing ang tubig, wala problema diri ang tubig.
Ah, may tilapia.
Daw wala gani kita diri nakakita sa mga water refilling station diri sa ilang lugar.
Ganda dito yung kuan, Aqualife.
So ang tanan nga tubig halin gid sa fresh water, halin gid sa bukid ang ilang nga tubig. So kanami ka fresh na fresh ang tubig, kag wala ka dito makita nga water refilling station diri sa Oriental Mindoro, mga ka-travel, mga ka-fish farm.
Wow.
Tungod ang tubig na overflowing kag fresh na fresh, halin gid sa tuburan ang tubig nila diri. So wala diri ikaw sa may makita nga water refilling station sa Oriental Mindoro, guys, mga ka-travel kag mga ka-farmers kag mga ka-fish farm.
Tabi ni kanyan. Katabi lang sila.
So are mga guest or mga aton invite para sa subong nga presentation para sa CHC Agritech product presentation diri sa Guzlau Len Dakila Fish Farm sa Oriental Mindoro, mga ka-fish farm kag mga ka-travel. So mga ka-fish farm, magtatagalog na lang tayo kasi viewers natin is buong Pilipinas. So nagulat kami kasi na-present namin sa kanila, sa may-ari mismo yung CHC Agritech. Gumagamit na pala sila ng Activator at saka Aqualife sa fish pond nila. Kaya makikita natin super green at super clean yung tubig nila dahil po gamit po nila mismo yung ating CHC Agritech products, yung Activator for pond preparation at saka yung ating Aqualife para sa tubig mismo ng fish pond nila. Kaya makikita natin super green yung tubig nila at super Linis-linis ng tubig nila mismo dito sa ilang fish pond, mga ka-travel at mga ka-farmers kag mga ka-fish farm. So makikita po natin ang daming tao, naghihintay sila sa atin para mag-present at yung mga farmers nila mismo in-invite dito para umattend sa ating business at saka product presentation ng CHC Agritech dito sa Oriental Mindoro. Dito po ito sa Bongabong, Oriental Mindoro, mga ka-fish farm kag mga ka-farmers.
Welcome mga ka-travel kag mga farmers diri sa Guzlau Dakila Farm sa Mindoro Oriental. Kung nakita naton ang aton nga palaisdaan, amo nang gina-treat sang aton nga Aqualife CHC Activator kag aton nga CHC Aqualife diri sa Guzlau Dakila Farm, Mindoro Oriental sa diri nga area. So first time ko nakakadto diri sa Mindoro kag makita naton ang palaisdaan, very kanami, no? Kanami sang tubig kag wala din problema ang tubig sa ilang lugar, guys. Kanami nami. Ara makita nato, no? So ara. Okay, kanami diri sa ilang lugar kag ang farm ini, very managed na manage man nila ang farm nila. Ara makita naton. The best yung nature. Okay? O yan. Grabe. Grabe yung farm na ito, guys. Napakaganda.
Ayan po, kasama natin yung isa sa pinakamaganda, si Ma'am Reyna at sa si Doc Jumar Alvarado at saka si Ma'am Rosie Lanza.
Video yan, video. O, tikman natin, tikman natin.
Yes, ayan po. Kakain po tayo ng isa sa produkto dito, yung orange.
Sarap, hati tayo. Hati kayo ni Ma'am Rin. <laughs> Ito yung nga sa'yo. Mama, tikman mo, Mama. Tamis.
So mga ka-first farm, mga ka-travel, ang sobrang tamis, sobrang sarap ng orange na yan. Pero hindi orange yung tawag sa kanila dito eh. Tanungin natin yung may-ari mamaya dito sa
Binigay?
Ano pangalan?
Guzlau Dakila Farm.
Para din siyang orange na ano, seedless, citrus.
Sarap, no?
Citrus.
<laughs>
Dami namin kumain. Sarap. Wow.
Wow.
Organic, wala. Hindi wala ka nang dessert na.
Wala, wala na, kulang, kulang.
One more time.
<laughs> Pwede isa pa. Ang dami pala, oh. Sarap magtok.
Ang sarap lang ng negosyo na to guys dahil hindi tayo tumatanda, no? Parang lalong bumabata tayo pagdating sa negosyo ng Chc Agritech. So ayan, dito po tayo ngayon. So ang sarap-sarap ng orange na yan.
Good dog. Not bad dog.
Sarap yun, sir. Anong pangalan yun, sir?
Lawrence Gabay.
Lawrence. Oo. Tapos yung kinain namin, sir, anong pangalan?
Ano nga yun, Mar? Satsuma. Satsuma. Satsuma.
Satsuma. Satsuma.
Satsuma.
So mga ka-farmers kag mga ka-fish farm, bago naman, bagong learnings ngayon.
Satsuma. Katsuma.
Yung kinain natin pala kanina orange is Satsuma pala yung pangalan niya.
Di po.
So sobrang sarap at sobrang tamis. Walang seeds yung kinain natin kanina. Ayan po si Sir Wilson. Siya po yung opening speaker natin ngayong hapon na to. Kasama po natin si Doc Alvarado at saka si Ma'am Reyna at saka si Ma'am Rosie at saka yung buong team ng Oriental Mindoro dito ngayon sa Guzlau Len Dakila Fish Farm sa Oriental Mindoro, mga ka-fish farm kag mga ka-travel. So ayan, ang daming bulaklak, ang daming niyog dito, ang daming buko at daming prutas din dito sa kanilang farm. Kasama na yun syempre yung ating fish pond, mga ka-fish farm kag mga ka-travel kag mga ka-farmers.
Kaya ito sa may farm diri sa Mindoro, fish farm. Kanami isang ilang farm gamit niya ang aton nga activator kag ang aton nga Aqualife sa iyang fish farm. Kag subong may presentation kami didto, upod sa aton nga team, nagapresent sa aton nga product kasi nakita sang tag-iya kanami sang effect sang iya aton nga technology ang Chc Agritech sa iya nga farm, sa iyang palaisdaan ang aton activator kag ang Aqualife. So after sang presentation, makuha kita sang chance para interviewhon ang owner sang fish pond ini. So okay, ara aton makita naton. Makita naton ang aton nga ang iya nga fish pond, bali Clean. Katinlo-tinlo sang fish pond kag makita naton green green sang tubig, ga blue blue ang tubig, no? Effects sang Aqualife kag Activator ang ini nga fish pond diri sa Oriental Mindoro, mga ka-farmers kag mga ka-fish farm. Yes.
So ara, nag-uumpisa na po mag-talk si Doc Wilson or si Doc Jomar Alvarado kasama yung kapatid niya na si Sir Wilson Alvarado. Siyempre kasama kami si Ma'am Rosie Lansang, si Ma'am Reyna, at saka yung buong team ng Oriental Mindoro.
Isda ni palaisdaan or tilapyahan diri sa Oriental Mindoro ang aton gin-visit nga gagamit sa aton nga CHC Agritech products, Activator kag Aqualife. Yan. So ara ang mga palayan ka kompleto diri sa ilang farm. May tilapyahan, may goldfish. Ara, ari diri goldfish kag ang tilapia pagid kay dito sa dako ay nga fish pond amo to may damo pagid nga tilapia. So damo man diri, may mga niyog, may mga oranges sila. Ara ang mga niyog, makita nato ang mga niyog.
Kanami, very kompleto. Kompleto diri sa ila nga farm subong. Damo-damo gid, wala ka na sang pangitaon pa. May mga vegetables man gani diri sa palibot. May mga utan man diri. So, amo na, no? Kanami, may mga ara, may ara nga nara, may kalamansi, may kawayan, may mga bulak man, may mga ferns, fern, ano, fern? Ara, kompleto.
So, ara, mga fish farm, ang water lily, Super healthy, Katambok tungod sa ilang nga ginagamit nga Aqualife sa ilang nga fish pond.
Kompleto, kompleto. Okay. Mga ka-farmers at mga ka-travel, hanggang dito na lang po tayo yung ating video. See you next travel dito po sa Farmers and Travel TV. Happy farming and have a bountiful harvest to everyone. See you!